Wow, sarap po. What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, for today's video guys, maglilinis lang kami dito sa fish pond dahil may ahas na. So bago rin yung ating panglinis na grass cutter. Ang cute niya guys, madaling gamitin pang babae. <laughs> Tara guys, samahan nyo kami.
Yan.
Ang babae yung ganyan, magaan eh.
Thank you so much, Kuya Joby. Yan. Bali, kahapon nung dumating to, sabi niya sa akin, Joan, kunin mo yung parcel doon sa labas. <laughs> Sabi niya, para sa inyo yun. Sabi niya, ginahulaan niya, ginapahulaan niya kung ano yan. Kala ko barel.
Oh.
Kay mahaba.
Kasi ganyan kahaba din.
Oo, sabi niya, gamit niyo yan sa vlog. Sabi na natin si Japan mamaya.
Nag-ihaw na kami guys ng isdang bato. Ang sarap ng lagyan ko ng luya.
Sarap po. So ayan mga ka-dragon, ito lang yung aming simpleng ulam, inihaw na
Adi po, plastic. Ata naman na yan.
Doon kaya may ulam akong buro.
naksot.
Mga tayo, George.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin lakas sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain po mga
ka-dragon.
Dragon.
ka-dragon.
Kain tayo!
Nagdama na mantika.
Ni?
Kasi ti katapat ti bugoong.
Nakatadaan Ngayon, kanya-kanyang ko na.
Kanya-kanya trip.
Yes.
Ano, pagkukuhan na magala ti imakan.
Masarap tong isda na to. Malasa.
Namatay ako ni Eddie. Kasi lagi itong kanin ko. Da.
Sida kasi sida na buro.
Bibi ah.
Hmm? Maramanan nyo lang. Kaya yo.
Dayo.
Dayo.
Anong lasa kaya na yan?
Masarap.
Burong. Anong buro yan?
Tikman ko nga.
Sarap tiya. Ang tiligaya.
Ito na isda.
Minis ko na naman yung gulay eh.
Panay inihaw ang ulam natin.
Tayo hindi ilang araw na tayo hindi nag-aulam ng kwan.
Sarap.
Wala kang sausawan, baka maalat.
Tingatamon.
Lalo no ko niling talaga utong. Tapos ito kalamansi na takwa. Oh. Gado makan ko kasay.
Di balay naman si Dami, may bus na po.
Mas gusto daw ko yung kamatis eh.
Ante.
Lagyan ng tubig.
Si Paseng. Wala na yung daing morning one ko na.
Sarap ko eh. Ano pa? Ang pinaling nga tarong, utong, pau.
Gusto da kanino.
Ninanang nagraburaw. Ang pugay na sa pinamigat.
Kahit si mama, mga gusto niya rin ang buro.
Ang dami na rin itong kanin.
Doon ko nakilala yung buro.
Kala ko magkain si Justin nga. Hindi naman sinabi na hindi magkain dito.
Okay, alok mo.
Itong daing na sunog.
<laughs>
Wala pa man to pa eh.
Nakagangganaw.
Napilito lang araw rin panapanluto.
Hindi mo siya nagtikim.
Yung meter-meter mo, di lalo kami walang nakain.
Hindi ka kasi ng pinulay ko.
Ang dami ti bigas.
I-challenge kaya natin yung magkain ng buro.
Kayo ay. Oo.
Challenge tayo ng tipasin.
Si Auntie Ligaya mo na mauna.
Baka tapos na tayo, eh, hindi, ginakon mo pa rin yan, hindi niya kainin. Pinapilit mo pa rin. Kaya ko naman siguro eh. Ano ba?
Kaya mo siguro ano ko. Kakaragatan.
Yung pagtukay ko nagrawat.
Papa rin, di mahilig yan.
Ni manong ambong lalaw. Ay na.
Kasi kami, hindi kami ang mga hindi nasanay dyan, sa ulam niya.
Ni manong ambaw.
Hindi man din nagaluto si mama kasi ng buro dati.
Nagaluto siya, pero sa kanya lang.
Nagkakaw din.
Parang hindi naman niya kami pinilit magkain kasi ng ganyan. Nakita ko kasi yan noon, nung bata pa ako, naamoy ko, na! Tapos iangot na. Tapos nakita ko, yung burayrahin kong ganun, ba't may mga kwan?
May mga
May mga isda pa na bulok, sabi ko. Tagaya, ganun talaga siya.
Lalo kung siko na maggawa, kalalaking tilapia ang gawin niya, bapang riken.
Mga alas buo pa tira.
Na, oo, kalalaki. Isang buti lang yung isang kwan na. Sarap.
Pag-aduna ko yun. Ang kanya naman, may gusto ko matuto.
hindi mas it may mantika yung kanmo.
Bukas eh, ganyan na lang ulamin mo natin, mas marami pa nakakain.
Ano?
Tapos auntie maganda may kape yan.
Kung
Basta may bagoong masarap.
Mm.
Pag uwi ko nga, magbili ako ng daing.
Yun na yung masarap bagoong ano.
Ang mahal doon sa amin.
Magkano?
60 yata isang piraso lang.
Hmm?
Yung maliit.
Galak-alak mo ngayon.
Ito talagang mga tao.
Yung mga danggit.
Tumangkot ka dito, di ka mula tapupong balayo. Di ka pa amo daga.
Si Marites. Si Mario Tess.
Di ka pa amo di ka robay.
Lalo yung nakatira doon sa apartment.
Ang tinaubos ko na yung daing mo. Sa apartment do sa inyo?
May, doon sa taas, yung apartment na. May mag-Shopee na magdating. Sino? Te, nandyan si Kwan. Sino yun? <laughs> Mamaya may maglabas eh, kuya ako yun. <laughs> Animal ka, dataka mo lang ganun sa ako.
Nagkakso ka. Nakakankuan ka. Bugoon.
Kadami ko nakain.
Hmm?
Bakit magkain eh?
Mga laman na po niya.
Ikanyo kumapimanti.
Masarap sana kung may nilagang okra, sitaw na.
Ikanyo mantika.
Yung mantika ka?
Ah, tama, luto yo.
Yung maganahan.
Mga.
Lutong Macau.
Magmangang kami pa na.
Ante?
Ha?
Kaya ng mantika konti.
Maapurahan lang to na luto.
Masarap ito sa galing ng
Pika buong ulam namin.
Huh?
bala, ay galing bayan.
Hindi ka ulam ng ganito, Uncle, Marites.
Ayan o, yung kuan buro.
Biglaan kasi yung pagpunta namin dito at nagsilaba pa kami.
Duro dyan. Huh? Nagpasa ko na.
Naglaba kaya?
Oo eh.
One.
Pada-pada pa tayo eh.
Kalaba ko doon. Naglaba na siguro ulit. Ay, naglaba na siguro.
Kala ko nagpakuan na yung kahapon.
Danala di ba nagbanay?
Ah.
Danala na?
Hindi
Oh?
Sino?
sumangputat.
Gretchen?
Puruto da, pati nan puruto.
Naglabaat.
Puro ano?
Kung ka danala na nagbanay eh.
Pakila bamban nung ko na.
No, siyempre,
Yung
Buhod galo da.
ganun talaga, hindi lagi swerte.
ano lagi?
Kabubong ko.
Wala man silang ginkon doon.
Atid do.
Kung may tinali silang isda doon eh.
Puto.
Bigay masal, mantika bagoong.
Amin na bagong repair. <laughs>
Ang suka.
Kung may ano pa sana to ante, talbos ng ano, kamote, yung ginagawa mo po.
Kasarap. Ay.
Pero dahil kanina mo
Yung ensalada, antay.
Panira lang yung ulam ng <laughs> pasing na buro. Maangangot ko.
Naubos niya na nga oh.
Nibus ko na oh.
Ayan yung pagkain guys na ano, hindi ko pa talaga tikman.
nagtiti.
Meron pa ako nakikitang ganyan, yung may kulay.
Dahil yung amoy niya.
Ni Lolo yun na.
May sleep yun.
Naglawal. Buraw, kutsa-kutsaraod na.
Buti na
Naglawan pa rin na pula.
No?
matuto sila mag-ulam ng ganyan.
Wala di kami dati di kan graph lagi di baset.
Naglawan na kinitambok.
Ba't si Papa ang ayaw niya? Ba't ikaw eh kahit ano?
Ah, may kaya ka napisa bagay.
Pampabas, antay, alam mo na.
Kakain ka ng buro?
Uwe. Ano pa?
Sabi ko, karami yung kanin ko, maibos ko magayam.
Ako rin ginilit ko dito. Nakuha ko lang din.
Kinuha mo lang.
Kasano di may boss, kamalumag.
Wow, nabisin kami gaya
Pangulam na raw.
Galaw na pasadaw.
ba?
Nga siguro alas 2.
Nasakay kami magtaon.
Ano siya?
Wala man kaming ginaintinding may kwan, may magutuman, pare-pareho man kami.